Aba, may mga sinungaling na nagkakalat na nalulugi daw tayo.
Tayo nalulugi.
At magsasara na daw tayo.
Ano?
Aba,
Magsasara after 45 years?
ay sabi ng mga sinungaling. O ngayon, hindi ko muna, hindi ko muna.
Sino ba yan?
Hindi, ano, to.
Dali na. Hindi, para mapatunayan. Ano? Para tayo.
Naiinggit lang yung mga yan dahil hindi sila kasama sa top 5 longest running TV show in the world.
Ay, <coughs> ayun. Para mapatunayan na tayo ay hindi nagsisinungaling at sila'y mga sinungaling, bukas, bibigyan natin ng media ng kopya ng ating file sa BIR ng income tax.
Okay.
Oh! Para makita nila.
Hindi, ito muna ang hamon ko.
Ah.
Umabot lang kayo ng 15 years, baka luluhod ako sa harap nyo.
<laughs>
15 lang, ha?
Hindi 50. Hindi 50.
Eh, by that time, baka bumiyahe na ako eh.
Kaya sa mga Dabarkads at saka sa mga ilang hindi Dabarkads, ano, ha? Yung mga nagsasalita ng gano'n, mga sinungaling yun, huwag na kayo maniniwala doon sa mga yun.
Oo.
Okay.
Mema, mema.
Nakakaingit talaga eh.
Good luck.
Yan ang sinasabing mema.
Nakakaingit.
Mema sabi lang.
Okay. Good luck. Good luck.
Ikaw, wala ka bang sasabihin? Alam ko eh.
Ha?
Wala ka sasabihin?
Manira ka naman, manira ka!
Nasabi niya na lahat eh. Nasabi na. Okay na ako. Kayo ah.
Bastusan na kasi labanan eh.
Ah, okay ka na.
Bastusan na siraan.
Ah, talaga.
So, walang kwenta. Mag-enjoy lang tayo.
Enjoy lang.
Oo. Umabot muna kayo ng 45 years. Longest running top 5 in the world. Mainggit kayo! Wala eh.
Go, fight.
Ganun talaga. Kasama naman kayo dapat doon kasi Pilipinas yung dala namin eh.
Okay.
Bakit kayo ganyan?
Oh.
Nasasama ng ugali nyo?
<laughs>